Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang pagbabalik ni LaMelo Ball sa Charlotte Hornets. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang posibleng pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Bismack Biyombo. Nabigo ulit nga po mga katrops ang Charlotte Hornets sa kanilang game ngayong araw laban sa Spurs matapos sila ditong matalo sa score na 135-99. Kaya dahil nga po dyan ay bumagsak na nga po sa 8 wins at 28 losses ang kanilang kasalukuyang record bilang ika-13 sa standings ng Western Conference na merong hawak ngayon na 4-game losing streak. At ang mas masakit pa dyan mga katrops ay isang beses pa lamang nga po silang nanalo sa kanilang huling 10 laro. Ngunit sa kabila nga po ng mga iyan ay meron na rin naman nga po ditong isang magandang nangyari sa kanilang team. At iyan nga po ay ang pagbabalik at paglalarong muli dito ng kanilang batang superstar na si LaMelo Ball na nakapagtala agad ng 28 points, 5 assists at 5 steals sa kanyang unang game na pagbabalik sa Hornets simula na magtamo siya ng injury sa kanyang ankle noong November 26. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, halos 20 games nga pong hindi nakapaglaro si LaMelo Ball sa Hornets na siyang isa sa mga dahilan bakit maaga na naman bumagsak ang kanilang team sa standings ng Eastern Conference. Pero sa kabila nga po ng kanyang pagbabalik ay hindi pa rin naman nga po ito naging sapat since mas nanaig pa rin nga po sa huli ang Spurs na pinangunahan ni Victor Wembanyama na nakapagtala ng 26 points at 11 rebounds sa loob lamang ng 20 minutes niya na playing time. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang posibleng pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Bismack Biyombo. Simula lamang nga po mga katrops, nang magtamo ng season-ending injury ang superstar ng Memphis Grizzlies na si Ja Morant, ay nakapagdesisyon na nga po ang kanilang front office na i-waive ng kontrata ng kanilang sentro na si Bismack Biyombo nung nakarang araw. Kaya dahil nga po dyan ay magiging isa na nga po siyang ganap na unrestricted free agent ngayong season at pwedeng pwede na nga po siyang pumirma ng bagong kontrata sa ibang kupunan na magkaka-interest sa kanyang serbisyo. At base nga po sa ibinulgar ng Trevor Lane ng Lakers Nation, maaari pa rin nga na pong kunin ng Lakers si Bismack Biyombo since para nga po sa inyong kaalaman, meron pa rin naman nga po silang natitirang isang bakanting pwesto sa kanilang lineup na pwede nga po nilang gamitin upang makakuha nga po sila ng bagong center na makakatulong kay Anthony Davis sa kanilang frontcourt. Well, nag-average na rin naman nga po si Bismack Biyombo ngayong season ng 5.2 points, 6.4 rebounds, at 1.7 assists sa kanyang 56.3% shooting na maaari nga po nila magamit bilang kanilang backup center.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.